So, nagsimula kami dito noong April 8, 2022. So, ang nag-inspire talaga sa amin dito, syempre nagsimula kasi kaming magtinda ng gatas ng kalabaw ng bote-bote lang, yung normal. Tapos, dahil gusto naming makatulong sa mga farmers noon, wala kaming pwesto, nagtitinda lang kami sa kotse, sa likod ng kotse, magtatayo kami, na, yung likod ng kotse namin, lalagyan namin ng tarpaulin, ganyan. Benta ka ng gatas ng kalabaw sa simbahan. So, nung time na yon, doon kami nagbebenta sa Biñan, Laguna ng ano, pumupwesto kami sa simbahan, tapos nagbebenta kami. Tapos, nung katagalan, na-realize ko talaga nung time na yon, ang nakakakilala lang talaga sa amin matatanda. So, talagang ang nakaka-appreciate lang sa amin, yung mga naabutan yung gatas ng kalabaw. Tapos sasabihin lang nila sa mga anak nila, masarap yan, ganyan. Pero makikita mo, yung mga teenager, sadly, hindi nila kilala. Or kaya parang nag-aalangan silang bumili kasi hindi nila alam yung lasa ng gatas ng kalabaw. Doon ako na-challenge. Actually, ako kasi, ako yung type of person na gusto ko yung mga challenges. Pero at the same time, kasi yung kapatid ko nga simula nung na-open up niya sa amin tong gatas ng kalabaw, nag-iisip na ako ng iba't ibang ways paano ba silang tutulungan. Pero nung nag-start kami sa field na talaga nagbebenta directly ng bote-bote, doon ko na-realize na hindi enough yun. Hindi enough na bote-bote mo lang siya ima-market. Kailangan gumawa ka ng paraan para matap mo yung mga ibang market. Kasi yung bote-bote, ang natatap mo nga lang yung mga old school, mga senior citizen, ganon. So, kailangan na-challenge ako nun. Sabi ko, hindi dapat matap ko din yung mga Gen Z. Kailangan matap ko din yung mga kabataan. Kailangan sila din ma-realize nila na, ay, hindi masarap yung gatas ng kalabaw. Hindi dapat sa kanila na parang, ay, hindi, parang hindi masarap kasi fresh milk, parang malansa, mga gano'n. No, kailangan akong gumawa ng paraan para matap ko sila. So, kaya namin na-build to kasi na-challenge <laughs> ako na matap yung mga market na hindi namin natatap during that time. Partner kami ng Philippine Carabao Center talaga. Tapos meron silang inassign sa amin na kooperatiba. Yung kooperatiba na yun, naka-assign yun sa Rosario. So ngayon, sila yung nag-handle sa amin or tumutulong din sa amin na parte ng Department of Agriculture dito sa South. So ngayon, yung mga gatas namin sa farm, dinadala namin sa kanila. Tapos sila ang nagpa-process ng mga gatas namin. Kasi sila yung may tamang facilities to process yung milk. Actually, luto lang naman ang ginagawa nila eh. Again, sinabi ko nga, wala namang mga chemicals para magtagal. Kaya nga yung fresh milk natin, 7 days lang. Yung chocolate milk natin, 14 days lang. Kasi walang chemicals para magtagal siya ng isang buwan or kaya isang taon. So, yun, dinadala namin sa kanila, niluluto nila yung gatas, tapos ibabalik nila sa amin. So, yun yung process or yung pag-ikot ng gatas from farm to processing, tapos papunta na dito sa tindahan.
Okay, sa best-selling talaga, kahit sa dito at saka dun sa silang namin ng branch, kesong puti. So kaya din nag-build na kami, gumawa kami ng bagong produkto na pizza with kesong puti kasi talagang mabenta yung kesong puti sa amin. Parang kapag weekend, kulang ang 60 pieces na kesong puti sa amin. Sa drinks naman, pinakamabenta talaga sa amin pa din kahit walang flavor is fresh milk pag sa bote-bote. Pero kapag sa drinks naman, talagang ang mabenta sa amin ay avocado milkshake. Yun yung mga na namin yun, mga tinesting-testing na namin yun. In-incorporate na namin yung mga flavors. Avocado, mango, strawberry, tsaka matcha talaga. Usually yung mga pinupuntahan dito ng mga kabataan. So yun yung mga flavors, tsaka iced coffee. So we have white chocolate mocha. Pero usually sa lahat ng coffee flavors namin, white chocolate mocha yung madalas na pinupuntahan talaga ng mga tao. Awareness, no? Kasi actually, nung isa yun sa challenge na nakita ko nung nag-tap sa amin ng Philippine Carabao Center. Kulang sila sa awareness sa mga tao na meron pa rin Carabao's milk. Kasi actually, nung time na nag-start kami, parang, di ba sabi ko nga sa'yo, halos walang idea yung mga tao, yung mga kabataan, ano ba to, kalabaw, ganyan. So yun yung talagang gusto kong i-push through dito sa tindahan namin, yung awareness na meron gatas ng kalabaw, yung gatas ng kalabaw ay healthy, produkto siya ng mga Filipino farmers natin. Kapag bumili kayo dito, natutulungan natin sila. Nakakapagpatapos silang magpaaral dahil tinatangkilik natin yung produkto ng mga Carabao farmers natin. Yun yung gusto ko dito sa ginagawa namin.